Hello po mga kalaki, alas 11 na naman po ng umaga at syempre nakita niyo naman napakalamig po dito. Kahit napakainit po dyan sa highway, ayan, nakita niyo may mga dumadaan. Napakalamig naman po dito sa akin dahil syempre lumilim na naman po tayo sa isang puno. Ang sarap po talaga sa probinsya. Maano ang hangin, sariwa, at syempre po mga kalaki, masarap pong makapag-isip ng mga lucky numbers pag ganito pong humahangin at saka malamig po sa katawan ng hampas ng hangin. Kasi nga, 'di ba, malapit lang po kami sa Baguio, so magpa-flower festival na next month na February. Syempre January na, kalagitnaan na ng January, eh bumababa po rito yung lamig sa Baguio, galing po sa Baguio. Kaya nararamdaman po namin lalo na po sa madaling araw. Okay, anyway mga kalaki, tandaan niyo po mga lucky numbers po namin na to. Inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon pong 11 a.m. habang kumakain ka o habang nagluluto ka, kahit ano pang ginagawa mo, dapat po nakabukas na ang cellphone mo mga kalaki ha, para sa ganun makuha mo po ang mga tips at mga ideas na ibibigay po namin para po sa inyo. Kaya halika na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong 2024? Siyempre po mga kalaki, eto na po ang mga ibibigay po natin ngayon. Talaga naman pong mga sinumada natin ng maigi para po sa inyo upang sa ganun po madagdagan pa po ang mga may mga nanalo na ng mga first ito, mga unang araw po ng January, napakadami na pong nanalo rin at gusto ko po madagdagan ngayon pong araw na to. Okay, eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 36, number 63, number 38, number 49, number 52, number 17, number 30, number 51, number 60, at number 23. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ayan. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 22, number 29, number 36, number 27, number 18, number 15, number 7, at number 12. Ayan po mga kalaki, ang 8-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 21, number 28, number 36, number 16, number 24, number 32, at number 8. Ayan po mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. At syempre, 6-digit lucky numbers 1 to 29 at 1 to 25, pwede po yan. Ibibigay na po natin ngayon agad-agad na. Ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 at 1 to 25. Ilista mo na. Number 22, 4, number 5, number 12, number 3, number 8, at number 19. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 1, number 5, number 5, number 6, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. Isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad natin ay number 32, number 31, number 28, number 17, at number 25. Ayan po mga kalaki. At syempre, naibigay natin ang lucky numbers abroad. Pilipinas naman po tayo mga kalaki. Ito po ay mga 6-digit lucky numbers 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. Kaya naman po mga kalaki, bago natin ibigay yan, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin po sa Facebook po ang Red Parunquin na meron pong 318,000 followers kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. Okay. At syempre, ito naman po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin naman na inaalagaan natin. 3 days po ito bago po natin palitan na. At syempre meron po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron 16,400 followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account po natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pag kayo po ay nakita kong comment ng comment ng share ng, at share ng share ng video at naka-heart at nagpa-follow, naka-follow kayo, automatic po may libre kayong lucky numbers. Kahit hindi na po kayo humingi, bibigyan ko po agad kayo ng mga gandang code, mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, ganun po mga kalaki. At syempre, sa mga sasali po ng private consultation, may membership fee po yan, good for 3 months. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers mo na tatayaan sa loob po ng 3 months. Wala po itong pilitan. Sa may gusto lamang po na matutukan ko ang mga ipapakode nyo, mga birth month at birth year nyo. Malay mo naman pagka natutukan kita, naalagaan kita, ikaw pala ang susunod na mananalo, di ba? At syempre po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin, libre yan, walang bayad. Panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee. Okay, at syempre dapat po makausap nyo muna ako para legit na legit na ang kausap nyo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki, para po pag nagpa-member kayo, legit na legit. Okay, eto na po, ituloy na po natin ang 642 Pilipinas, kunin mo na. Number 36, number 41, number 9, number 28, number 23, at number 19. At ito naman po ang 645. Number 17, number 22, number 33, number 11, number 12, at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 649. 649 natin ay number 28, number 33, number 42, number 44, number 6, at number 21. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Ayan, ang 655 6-digit lucky numbers natin ay number 37, number 25, number 14, number 29, number 3, at number 13. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na, Pilipinas! Number 36, number 47, number 44, number 32, number 21, at number 18. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian ng alas 11. Takbo na sa suki nyong outlet maya-maya. Pagkakain nyo ng lunch, make sure po na nakarambol ang 2 digit kanina, 3 digit po, at 4 digit po mamaya para po sa ganun mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Marami po kasi nagchat-chat na hindi nila nirarambol tas lumalabas. Sayang po mga kalaki. Kaya eto na po, ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa Aquino family. Ayan po, sa may dito yan, sa Nueva Ecija sa amin. Nueva Ecija, Aquino family, shoutout po sa lahat ng mga Aquino family dyan. Siyempre, hi Idol Chris. Idol ko kaya yan, si Chris Aquino. Hello po. At syempre po mga kalaki, miss you, my queen. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang mga tricycle driver po na sa may Tarlac, saan to? Pura. Pura Tarlac. Hello po sa mga taga Pura. Uy, papuntang Guimba yan ah. Masarap dyan. Pagkatapos sa Pura, Gerona na. Kumakain kami dyan sa isdaan. Hello po, shout out po dyan sa mga tricycle driver po dyan sa Pura. Shout out po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sa pangunguna po ni Kuya Samuel. Hello po. Maraming maraming salamat po at good luck po. Mananalo tayo, mananalo tayo. Claim it.